Sa pagitan ng Iran at Israel, isinara ang airspace papuntang Israel at kalapit na bansang Jordan. Dahil dito, Connie, stranded nga po ang mga O F Ws na babalik sana ng Israel para ituloy ang trabaho at ilang O F Ws na papunta sana ng Jordan. At matapos ma-stranded ng dalawang araw sa airport sa Dubai, muna ang labing walong O F Ws.
Pinabalik na sa
Labing, labing lima sa kanila, Connie, uh, mga Pinoy caregivers na returning O F W sa Israel na nagbakasyon lang sa Pilipinas at inabutan ng gulo sa pagitan ng Iran at Israel. Ang tatlo naman ay mga first-time O F Ws na papunta sa ng Jordan. Bibigyan po ng uh, take fifty thousand pesos ng D M W at O W A mga hindi nakabiyaheng O F Ws para may panggastos habang hindi pa tiyak kung kailan sila makakabiyahe para makapagtrabaho na.
sila ng ilang
Ang uh, pinagtutuunan ng pansin ngayon, Connie, ng uh, D M W o Department of Migrant Workers ay ang sitwasyon ngayon ng mga O F W na aabot sa mahigit tatlumpung libo na karamihan ay mga caregivers at hotel workers.
sa nasa
Handa rin daw ang D M W at Philippine Embassy sa Israel para sa repatriation ng mga Pilipinong nais nang umuwi na patuloy daw nadaragdagan ng bilang. Pinaghahandaan na rin ng Philippine Embassy at D M W ang repatriation sa pamamagitan ng by land at by sea dahil sarado.
sa Israel nga ang
Sa ngayon, ayon sa Philippine Embassy sa Israel, eh sa thirty thousand na Pilipino ay nag-abiso na nais talaga nilang sa tatlumpung Pilipinong nagtatrabaho roon, pero hindi pa malinaw kung undocumented sila, pero handa rin daw ang D M W sa pakikipagtulungan sa D F A na mai-repatriate sila kung kinakailangan.
ang labing tatlo pa lang bababa balik na.
At yan muna ang latest.